Sa iba pang balita, sugatan ang isang pulis na nagbabantay sa isang sementeryo sa Parañaque matapos agawan at paputukan ng baril ang suspect lasing. Magbabalita si Brian Basa.
Nakunan pa sa C C T V itong pulis na naka-duty para sa undas sa harap ng Palanyag Cemetery sa Parañaque. Makikita rin ang dalawang lalaking itong naglalakad nang bigla silang magkapikunan at magsuntukan. Maya-maya, naglakad ang dalawa na parang walang nangyari. Pero ang isa sa kanila, nilapitan ang nakatayong pulis sa gilid at biglang inagawan ng baril. Sinubukang manlaban ng pulis. Ang kasama naman ng lalaki, tinangka siyang awatin. Maya-maya, lumabas ng sasakyan ang isa pang pulis at pinaputukan ang lalaki. Pero nakakuha pa ng tiyempo ang lalaki na maagaw ang baril saka malapitang pinaputukan ang gumagapang na pulis at mabilis na tumakas. Ang pulis na naagawan ng baril sa video kinilalang si Police Corporal Roselito De Leon. Buti daplis lang ng bala sa kanang sentido ang tinamo niya.
Yung parang <laughs> inisip ko na ah, katapusan ko na, na ah, talagang tensyonado na po ako na may tama na po ako. Na anong time na yun talagang igapang ko na lang siguro, konting hininga na lang. Ganun po yung naglalaro na sa isip ko habang yung papalayo po ako.
Ang kanyang kasamang si Police Corporal Adrian Manatad muntik na ring mabaril ng suspect.
Nakaatras naman po ako dahil kumover po ako sa mobile namin. Yung seat cover ng mobile namin may tama po.
Pagkatapos mang-agaw ng baril ng suspect, pinunteriya pa pala niya ang isang katorse anyos sa binatilyo.
Nandun po kami sa creek noon, nakatambay, kasama ng girlfriend ko. Bigla na lang po siya dumaan sa amin. Tinutukan niya po ako bigla ng walang pasintabi sa, tu- sa ulo mismo.
Nagpambuno raw si Tuto at ang suspect hanggang sa naitulak niya ito sa kanal. Doon na naaresto ng mga otoridad ang suspect na nakilalang si Luigi Ganuza. Tanging nasabi ni Luigi, lasing siya kaya niya yon nagawa.
Nahiya rin po ako sa nasaktan ko, sa mga na sali sa gulo ko, ganun po. Nahihirapan po ako pag tuwing nakikita ko po na mali pala yung nagawa.
Lumalabas sa pagsisiyasat na napagdiskitahan lang ng suspect ang pulis at ang binatilyo, kaya mahaharap na rin siya sa patong-patong na kaso. Para sa one P H, Brian Basa, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.